Good morning mga amigo, no? Time check tayo. Time check, 9:56. So sa araw na to mga amigo, gumawa tayo ng mga bitag. Kasi ang daming labuyo dito mga amigo. Yung mga bahayan nga dito, pinapasok ng labuyo. Yung mga manok nila, nilalahian ng mga labuyo. So doon lang sila nakakahuli ng labuyo pagka pupunta doon mismo sa bahay, naakit ng babae. So ang gagawin natin, gagawa tayong bitag. Baka sakali makadali tayo rito. Napakarami. Nakagawa na ako mga amigo ng ano, di ko lang pinakita ng video, wala kasing nagbi-video eh. Gumawa ako, nakagawa na ako ng apat. So balak kong gawing lima ito. Limang bitag. So ito yun mga amigo, no. Ito. Yan. Ganyan. Yan yung bitag. Yan oh. Yan, i-post natin yan. Yan. Tapos, ayan oh, biro mo mga kinahigan ng mga labuyo mga amigo, yan. Mga kinahigan yan. Tapos ito yung pangalawang bitag natin ginawa. Ito, yan. So pandawin natin to mamaya bago kayo umalis, papunta kaming dagat. Nga pala, dito pala to mga amigo, no, sa ano, sa Bani. Bundok Bani, Pangasinan. Bundok yung lugar na to mga amigo. Ang hirap ng daan sa lugar ng manugang ko. Dito kami nagpunta. So puntahan natin yung pangatlong bitag mga amigo. Sukal dito. Pero daming ano ng mga labuyo, daming mga kinakahigan. Yan. Kahapon gumawa ako ng bitag kahapon sa ano yon, sa Bayawak. Kaya lang pinapainan ko, wala pa namang pumupunta. So parang wala itang bayawak sa lugar na to. Dito tayo sa pangatlong bitag. Aray ko. Oops. Wala na daw mga kobra dito mga ahas, kasi mga ahas dito takot na sa kanila. Kinakain kasi nila yung mga ahas dito eh. Kaya nagsilayasan na daw mga ahas dito. Kobra, banakon. Pinagkakatay na nila. Di natatakot yung mga tao rito sa ahas. Ito yung mga amigo, yung ano, Ayun. Narinig nyo yun, malabuyo yun. Ayun oh. Pumuputak. Ito yung pangatlong bitag. Ayan oh. Dito sa may puno. Kaya sabi nila pag tanghali daw bago may mga bayawak din umakyat dito. Yung malaking puno ng akasya, tinatanggal na ng mga sanga. Yan, naglagay ako rito ng isang bitag. So pangatlo. Pangatlong bitag kasi kahapon dito nung pinuntahan kong isang bitag ko yung pangbayawak. Dito sa puno mga amigo may lumilipad dito na labuyo. Lalaki, tandang. Ang haba na ng tahid eh. Muntik pa pumupulupot sa bagin kaya muntik ko na mahuli tuloy. So ito yung pang-apat. Ayan yung pang-apat mga amigo. Tapos natin. Yan. Yan dito. So gawin ko sanang marami kaya lang gagawa pa kaya ako isa dito siguro. Sobrang sukal dito pero malinis yung ilalim. Ay yung bitag ko sa bayawak, ayun oh. Nangangamoy na yung pain ko eh. Pero wala pa rin dumadali. Parang may parang bakit nalaglag yung hindi yan ganyan kahapon eh. Buti lang tiningnan ko. Parang may dumali. Parang may dumali pero hindi natuloy. Parang may dumali tapos di natuloy mga amigo. Parang yung pain ko nangangamoy na nga.
Baka daga. Baka daga yung dumali. So yan. Tawag na tayo mga amigo, no. So yan lang muna, apat na bitag. Apat na bitag lang muna. Tinatawag na nila tayo. Apat na bitag ng labuyo. So mamayang hapon bago may alis papuntang beach, papandawin natin yan mga amigo. So yan lang mga amigo, update ko na lang kayo pagka ano, pagpandaw mamaya. Okay. Ito mga amigo, ayan. Ang daming bunga. Nakakain ito mga amigo eh. Sarap yan. Ayan oh. Nakakain yung bunga nito eh. Ito. Hilaw pa ito. Hilaw pa yan. Ang laki ng puno oh. Yan oh. Daming bunga. Ito. Ito. Ayan. Kuha tayo. Tigas mamaya. Kakain yan. Daming bunga oh. Oh. Yan. Siguro walang kumakain dito sa kanila. Pero matamis to. Matamis yan. Ayan oh. May tao. May tao doon sa kabila. Ay si ano.
Hindi kayo kumakain ito?
Hindi po.
Nakakain yan? Ha?
Hindi po ako kumakain ng ganyan.
<laughs> Nakakain yan. Sarap yan. Yan, mamaya, mga amigo, kukuha tayo dyan. Tapos dito muna, magbibideo muna tayo rito. Ay, pampers, oh, ay. Linaw dito. Yan, oh. Pandaw tayo ng bitag, mga amigo. Tingnan natin ngayon yung bitag natin. Mainit dito. Mainit yung panahon. Tara. Init. Tayo daan. Daanan dito eh. Ulingan pala yun dyan.